Hello guys! So napakasaya ko kasi parang nakita na ulit kami dito sa Pilipinas sa aming account. So yay! <laughs> So finally, nasa FYPs na ninyo kami ulit. So may tanong po si Ate, Breadwinner Finds. Sabi niya, si Jeff po ba ay may plan din mag-donate ng sperm if ever sa next child nyo or children? And here's Maria. Say hi, Maria.
Hi.
So, obviously, sa mga bago po dito sa page natin, i-refresh ko lang po kayo. So, alam ko yung mga ibang followers namin na nandito na matagal pa. Girl! What do you say?
Excuse me.
<laughs> Sorry guys, sorry. So, ayan guys. So, alam ko narinig na ninyo ang kwento nito before, pero sa mga bago lang dito sa atin, ayan, sasabihin ulit natin. So, sa dalawang beses po ay nag-donate po ang aming egg donor, pareho po kaming nag-donate din ni Jeff. So, nung una po na nag-donate po ang aming egg donor, so pareho lang po kami ng egg donor ni Jeff. Kumbaga yung sperm ni Jeff ay hinalo din sa egg ng aming egg donor. Tapos yung sa akin is separately na hinalo din yung aking sperm cell at saka egg po ng aming egg donor. So, obviously, kung nagkaroon po sana kami ng mga anak, anak ni Jeff, biologically, anak ko biologically, yung mga baby na po dapat ay biologically half siblings po sila sa nanay or sa egg donor. So, nung nilipat namin si Maria, tig-isa kami ni Jeff, obviously, si Jeff, ay isang embryo din niya at saka isa kong embryo. But obviously, as you can see, si Maria lang po ang natira. And nung lumabas po si Maria, kasi kinakailangan namin magkaroon ng DNA test just to make sure kung sino ang father po, biological father po ni Maria, kasi nga dalawang embryos po yung aming nilipat para lamang po sa documentation. Pero nung lumabas po si Maria, sabi po ng aming doctor <laughs> is wala nang parang waste of time or waste of money kung magpapa-DNA pa kami kasi obviously nung lumabas po si Maria, alam na nila kung sino daw po ang biological father niya, which is me. So, sa mga hindi po naniniwala, <laughs> proven and tested na po yan. But I will just wanna enlighten you kung bakit gano'n yung nasabi nila. So, ang aming egg donor po ay Caucasian. So, puting-puti, blondie, <laughs> blondie na siya with blue eyes. So, obviously, si Jeff din ay Caucasian. Si Jeff nung bata siya, blue-eyed, mayroon din siyang blue eyes. At saka blondie din siya. So, obviously, kung yung embryo po sana ni Jeff yung natira sa aming surrogate mother, yung anak po sana namin is 100% Caucasian. Yun po yung point po ng doctor namin kasi nung lumabas po si Maria, obviously, black hair siya and then hindi like, you know, I mean, maputi si Maria pero hindi ganun kaputi yan. You know what I mean? Hindi talaga siya puting-puti. Tapos, yun nga, mayroon pa akong dalawang embryos on that donation, pero si Jeff wala na. So, since, syempre, gusto ko rin din magkaroon nga ng anak with Jeffrey, di ba? Biological child with Jeffrey. Yung ginawa namin is, kinontak namin yung aming agency kung pwede pang mag-donate ang aming egg donor for the second time para makabuo pa kami ng maraming embryos.
For Jeff. Actually, and pumayag naman siya. So, with Jeff, yung ginawa nga namin is, I think 70 to 30, 70% ng eggs ay for Jeff. I think and 30% with her egg is for my sperm para, you know, haluan. Para sabi ko nga, mas maraming chances sana na magkaroon kami ng babies with Jeff. But unfortunately, guys, may nabuong tatlo sa akin and then I think dalawa kay Jeff. So, after genetic testing, so may genetic testing tayong tinatawag kung saan tinetest po nila yung embryos kung okay lang po yung embryos, kung good quality siya and on. Pero after po ng testing, nalaman po nila na yung mga embryos po ni Jeff ay hindi po siya good quality. Kumbaga, yung isa is may defect and then yung isa is meron din something. So, sabi ng doctor namin, obviously, kung gagamitin yung embryos na yon, parang hindi rin siya mag-stay po sa surrogate mother namin kasi parang may, you know, parang defect nga siya, di ba? So, unfortunately, yun yung nangyari, guys. So, may tatlo akong embryos. Yung ginamit namin sa embryos sa second surrogate mother namin is dalawang embryo ulit. Pero parehong akin na, hindi na kami nagkaroon ng DNA test kasi alam namin na akin na akin na yung mga nilipat po sa aming surrogate mother, which is Olivia. Pero kung nagkataon sana na nabuo yung dalawang embryos namin, lalaki at babae po sana. So, ayun, meron pa kaming dalawang embryo nga na naka-freeze right now at dalawang babae din yon. At both na embryos ay akin din, guys. So, hindi pa namin alam kung kailan namin gagamitin or gusto pa namin magkaroon ng mga anak, but binabayaran namin yung embryos na yon para ma-freeze po siya until ready na kami na gamitin ulit sila. So, kung gusto pa namin magkaroon ng chance na magkaroon ng anak na lalaki, then yung <laughs> dapat lang namin gawin is gumawa ulit ng panibagong mga embryos at maghanap po ng bagong egg donor kasi obviously yung egg donor namin is tumatanda na rin siya. So, yung quality po ng egg niya ay hindi na ganon kaganda. But anyways, yeah. I know I've answered this so many times na, guys. So, pasensya na po sa mga nakarinig na ulit nito before. But obviously, kung bago kayo dito, this is the story. And kung mayroon pa kayong mga gustong tanungin, <laughs> just feel free to ask. Bye, guys! Mag-ingat kayo lahat. Bye-bye!